Good morning, good morning, good morning. It's me again, Kim Ide, ang siksing baning kinita na hindi na mataba, tsaka lang. So, we're going sa Outlet Chiba. So, parang sa Shibori kami, ilang buwan na kami hindi nakapunta dito. Mo, nangkang isa ne, itinay ko ko. Antoshi?
半年は行ってねえんじゃない？
Parang 6 months kami hindi nakapunta dito. Parang wala lang, tinamad lang kami. Ayan guys, na-traffic kami kanina. Sabi pa ng asawa ko, reklamador siya dahil yung kuha daw ng kamera ko, magalaw daw yung kamay ko. Tingnan mo ang langit. Magalaw daw ang kamera. So kung magalaw yan, nasa loob ako ng sasakyan na it means na. Diba? Ang ganda. Dumaan na po kami sa Aqualine. Ayan po yung dagat. Diba? Tadang! Ayan. Yan yun. Ayan o. Diba? So, 1 hour po ang travel namin mula sa bahay hanggang dito. Ayusin na natin. Hirapan ako sa camera eh. Ang ganda ng panahon ngayon. Medyo malamig-lamig na po dito sa Japan. Ramdam ko na talaga. Ramdam ko na. Ayan. Ayan. So may Kisarazu po kami ng outlet. So bibili lang po tayo ng tatlong t-shirt dahil may bibigyan pa ako birthday. So ngayon po sila pupunta sa trabahoan namin. So kailangan na akong bumili. Wow, ang daming ano guys sa outlet. Puno sila. Ngitong oras. Yan oh. Kasi holiday tomorrow. Ay, may UGG dito. UGG. Puno sila. Saan kaya ito mag-parking si Hapon? Grabe. Pila talaga. ここはね、あるけどね、ここはね。
これは空いてんじゃんな。
うんね、ここがいいんじゃない？
P4 はいつも空いてんだよ、それ。
どれ ?P4？
P4 は、
あ、遠いからみんな。
いつもあそこが混むじゃん、1、2が。
ああ。
1、2、3か。
もういいんじゃない？ここだったらさ。なんで1、2？
5、6が空いてるやん、あれ。
5、6空いてるたら楽？
うん、そこが空いてんじゃない？
だ P4 とかよく入ってるんだよ。
P4 いつも空いてるもん。逆は寄らねえ。
いや、なんか高そう。
確かに相手の近くにトイレあった。
ああ、ちょっと待って、ガップだけちょっと。あ、うん、最初な。あ、帰るか。ギャップ。あ。
Ay, もう新しいできたチャンピオン。だっけ？違う？うん、これも新しいできたんじゃない？
まあ、だいぶ変わってるから。
かななあ。なんか見たい感じ。
同じ色しかなかった。
Oo. Dito kami ngayon sa outlet.
こっちは通りだね、確か。
多分Nikeのところがあるんだよ。
ナイキの辺にあったよ。
ああ。Malamig-lamig siya ngayon. Ang daming tao. <coughs> Grabe. Mamaya dadaan tayo yan sa Puma. Puma patay. Puma. Mabilisan to dahil may pasok ako. Mamaya maaga pasok ko, ha?
あれ、ナイキそこじゃん。
もうちょいだよ。こっちこっちこっちこっちこっち。
左になった。
左行っちゃう？トイレ左だよ。
左になった。
うん。
裏側になかった。
わかんない。
多分ないと思うんだけど、ないとも聞いてみる。
Punta tayo sa Adidas, guys. Mga friends, we're going to Adidas. Tapos na po tayo sa Nike, Nike, Nike. Then babalik na mamaya ulit. Kasi may bibilhin lang akong ano eh, ternong hoodie doon. Adidas. Pwede dito mag-video eh. Sa Nike kasi bawal.
Adik ng Adidas. So, ayan o, Adidas boy. <laughs> Adidas boy. Ako naman, Nike ako eh. Dana, Adidas. Budol na naman. Bumili na ako ng regalo para sa customer. Kasi nagbigay naman sila, so bibigyan natin, no? Ang hirap pag ganito ba? Then, nabudol ko rin ng jacket pang winter. Adidas. Budol talaga tayo nito ba, no? Hirap. Babalik ako dito ulit. Under Armour mo, Nico? Under Armour watikara. Ah, kairo ka? Ah, gap ka. Kairi wa gap dyan. Ang daming tao ngayon dito. Kasi holiday kasi tomorrow. So, maraming people. Masugo dake. Hidari? Hidari da yo ne. Moto? Ha? Doko? Mochi masugo? Ang laki ng aso, oh. Ah, di kay. Di ba hindi ako nagdadala ng mga ganyan, guys. Hindi ako talaga mahilig magdala. <laughs> Si Hapon ang nagbitbit. Tamad ako magbitbit eh. Pupunta po kami ngayon sa ano, sa anong tawag to? Under Armour. So, nandito na po tayo sa Under Armour. Yung HH na yan, maraming pumipila dyan ba? Tapos nung pumasok ako, Mariusip, ang mahal ng presyo nila, oy. Pila ang taon dyan ba? Sa HH. Bakit kaya? Under Armour, paborito ng mga place. Hindi ko alam kung bakit. <coughs> Dito sa Japan. Ang ganda, hoodie. Kawaii na, kuno hoodie. Kawaii. Ciao, kore janai, kore.
Kawaii janai? Ito, mahilig kasi ako sa hoodie eh. Yung mga ganyang kulay hindi ko type. So ko black, black, white, white. Ah, meron ako nito. Meron ako niyan, black and white. O, di ba? Terno yan. Pag bumili ako ng hoodie kasi terno karamihan. Kaso nga lang, mapanganga ka sa presyo. Mahal kasi siya. Kaya pag bumibili ako niyan, isang buwan din ako hindi kakain ng yakiniku. Ang ganda. Ang ganda niya. Magkano? How much? Tingnan natin ang presyo, guys. Oh my goodness. Mga 2,000. Pero huwag, bumili na ako ng jacket. Mamura na ako ni Hapon nito. Sabihin hapon ba, abusado na ako na babae. Sabihin talaga na sa ko, masyado ka nang abusado ba? Baka hiwalayan na ako nito. Come on. Koko hairu yo. 綺麗なここ。なんかどこかなの山のところの公園でしょ、ここ。綺麗。Naihi ako. Hindi ako nauduhan, naihi lang ako, ha. Nandun kami sa Under Armour, walang maganda. Hindi ko talaga type yung Under Armour na yan ba? Ewan ko ba? Pero may Under Armour ako. Yung suot ko ay Under Armour. Pero yung mga sapatos, hindi ko talaga tipis. Parang ang pangit niya. Mas gusto ko, crush ko talaga yung Nike ba? Nainis ako, guys. May crush ako na sapatos doon. Nike pa naman yun. Eh. Balikan ko yan next week. Feel ko nandun pa. Next week, ha? Yellow toilet ikanay, mada. Mochoy ne. Kairo mai to ka toilet ko ne. Han. Toilet ko ne. Kairo mai to ka. Gap masugo da yo. Tabun. P4 でしょ。Ayan, si Mr. Colombia. <laughs> Eh, naku Lord. Ito yung mga golf. Golf. <clears throat> Tapos yan yung UGG. Bumibili ako niyan, guys, sa ano, sa Yokosuka. Mas mura doon eh. UGG. 私持てるよ。そう。ブランドのものだよ。高いんだよ、ハニー。私、横須賀に買うのいつも安いから。UGG はすごい暖かいんだよ。
Ano, brand no 名前。
何の
ブランドの名前は、なんかサンダルとか、ブーツとかのやつ。
サンダルバーキンと一緒。
冬、いや、冬使うのやつなの。それが安いの。横須賀、ここ日本高い、2万だよ。Saint Laurent, Saint Laurent, tapos Dunhill, and then Regal, Starbucks, Ralph Lauren. Bahala kayo, basta yung sapatos ko maganda. Lanvin. Diba, ang daming mga brand dito. Ang paborit kong brand, Ralph Lauren, Polo, and then Tommy. Yun. Pero bumibili ako niyan sa Baygon, sa Yokosuka. Base, mas mura kasi doon. <clears throat> Doon pa ako bumibili kasi medyo ang price niya mura. Si Hapon, mabagal siyang maglakad. Ayan, Ralph Lauren yan. Gusto ko yung mga ganyan. Kaso nga lang, mahal. Huwag tayong pumasok dyan. Doon tayo sa Gap. Kasi mag-picture Armani. Paborit ni ano niya ni Hapon. Armani na yun. Ano tayo skin ya sudah ne. Sa paborito ni Hapon to ba? Kasi nga lang mahal. So, dadaan lang kami ha, Armani ha. Diyan ka lang. Diyan ka lang, Armani. Balikan kita sa sunod. Oh, Armani guys. Longchamp, Coach. Pass ka dyan, ako dyan pass. <coughs> Paul Smith, Vivienne Westwood. Maganda ang Vivienne eh. Yung mga wallet nila. Yun yung mga uso dito sa Japan eh. Yung mga millennial dito. Mga Vivienne. Mga favorite nila yun. Cole Haan. Ayan. So, ang bagsak natin ito sa Gap, diba? Ne, punta lang tayo ng Gap kasi baka may matira tayong mga t-shirt doon. Mag-ipon-ipon tayo ng pasalubong para Pilipinas. Iba naman kasi padala natin Pilipinas siguro ng Outlet Park. Pauwi na kami, guys. So, yan ang nabitbit ni Hapon. Naka-Nike ng shoes. Naka-Adidas ng pangtaas at saka pambaba. Ang nabili lang din, Adidas lang din. Mario Sep. Ako naman, naka-Nike yung shoes. My shoes. My shoes. Then, Adidas yung pangbaba. Then, Under Armour yung pantaas. Pete, suko desho? Hello everyone. Pauwi na po kami galing sa outlet ng Kisarazu, Chiba. So thank you and don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you sa inyong lahat. Thank you guys. Thank you for watching. Bye!